Sa kabila po ng kaliwa't kanang karahasan sa BARMM, iginiit ng COMELEC o Commission on Elections na generally peaceful pa rin naman ang isinagawang barangay at SK elections dito. Narito ang aking pampagising na balita. Kita sa video na magtakbuhan ng mga tao habang umaalingaw ang mga putok ng baril sa polling center sa Simuay Junction Central Elementary School sa bayan ng Sultan Kudarat, Maguindanao del Norte nung araw ng botohan. Kita pa nga rito sa CCTV na pag-alis ng puting van, umarangkada ang tangke ng militar na sinundan muli ng sunod-sunod na putok ng baril. Apat ang sugatan, kabilang ang isang sundalo matapos umanong tamaan ng ligaw na bala mula sa isang grenade launcher base sa mga narecover na basyo. Sabi ni Teacher Bambi, maayos naman daw yung mismong botohan. Pero nagkagulo nang magdesisyon ng Electoral Board na ilipat sa gymnasium ng munisipyo ang bilangan. Mahigit kalahating oras nga raw sila tuloy na trap sa principal's office.
So doon kami na-stuck kami doon, na-stuck kami doon. Tapos nung na-stuck kami, sabi ko, napaiyak na ako, sabi ko, pag ito binomba, pag ito inambush, patay talaga kami.
Dahil sa insidente, baka hindi na raw mag-volunteer ulit si Teacher Bambi sa eleksyon. Paliwanag ng COMELEC, pwedeng ilipat sa ibang lugar na sakop pa rin ng munisipyo o lungsod ang gagawing bilangan at canvassing oras na makaramdam ang Electoral Board ng banta sa kanilang seguridad. Yan ay basta't unanimous ang desisyon ng tatlong miyembro nito, sinusuporta ng majority ng mga poll watchers at aprobado ng election officer. Tadtad naman ng kalmot sa braso ang residenteng ito na tinakbo sa ospital sa barangay Makagilig. Nagkagulo raw kasi sa kanilang presinto sa Datu Manguda, Mangilay Elementary School. Una raw nilang napansin na may botanteng tila pabalik-balik sa loob.
Nagsigaw kami doon sa mga pulisya, sa mga army. Sabi namin, tingnan niyo yung tao dyan, no? Kasi pabalik-balik na sila. Na parang wala silang ginagawa. Parang tunga nga lang. Sabi nila, wala silang action.
Dito na raw nagkakumprontahan na nauwi raw sa agawan ng balota. Ang isang ito, pinalo pa nga sa hita ng mga sundalo. Pero nanindigan siyang ginawa lamang iyon dahil nakikitang nagkakadayaan na.
Yung balota, gipirmahan sa likod. Tapos hindi pa gihulog sa box yung sa amin. Tapos yung pamangkin ng kapitan, hindi na lumalabas, nagbalik-balik. So yun, nagpasok kami kasi ang hangad namin ay maganda eh. Hindi kami maghanap ng gulo.
Sa huli, natapos din naman ang canvassing hanggang sa sunod-sunod na naiproklama ang mga nanalong kandidato sa bayan. Pero ang mga karahasang ito, ngayon lang daw nangyari.
Hindi masyado ako sanay sa ganito because since the time 1976 na naging mayor ako dito, wala pong eleksyon. Ano na lang po, nag-usap-usap na lang po. Ito malaking pamilya and then
Sa bayan naman ng Tugaya, Lanao del Sur, nakuna ng sabunutan ng ilang supporters umano ng kandidato.
Pong eleksyon.
Maya-maya, marami nang nakigulo. Ang isa ngang ito, may matigas na bagay pang inihampas. Kahit babae, hindi pinatawad. Nabuwag lamang sila nang dumating na mga pulis. Sa kabila ng mga insidenteng ito, generally peaceful pa rin daw na maituturing ang halalan sa BARMM. Humiling na lamang ang COMELEC dyan ng dagdag na tauhan at tiniyak na kakasuhan ng mga nasa likod ng karahasan.
Of course, we will file that para naman to deter the same occurrences in the next elections.